Yo, what's up mga lampingasan? Are you an animal? <laughs> For today's video, no, maluto kita sa nga pinaksiw nga tilapia nga may gata. Okay, so nagbakal ako di tilapia. So mga approximately lang ni siya nga mga one kilo. So may ahos, sibuyas bombay, luya, may okra ko di, may talong, kag may uh, marguso. Okay, so butang ko lang ni ang ahos. Gamayon ta lang, luya, gamay lang. Ang aton nga sibuyas bombay. And bas ang sobra ni karon amo nang itapal ta sa babaw. So ibutang ta ang aton nga tilapia. Hugasan ta lang gid mayo ha. Makuha ba lang mga do langsa-langsa niya na bala. I-layer ta lang niya. Yan. So tapos ibutang ta ang nabilin ang mga ahos kag luya to. So butang ko di gata, tungaon ta lang niya anay. Ang tunga amo nang finishing ta. Nice. So mabutang ko di gali isang langgaw sa tuba. Mas nami ang may tuba, no. Pero kung wala, ti ang inyo na da nga nakasanayan nga langgaw. Ito lang na. Butang lang ko di gamay nga tubi. Butang ta gamay nga asin. Butang ta paminta nga durog. Gamay lang. Butang ta gali paminta nga buo. Mga man ni kadamo. Mabutang lang ko dayon uh, chicken powder. Yan. Tapos, kalayo ta. Medium lang. Tapos, ulaton ta lang siya nga magbukal-bukal gamay. And then, i-simmer ta siya for uh, ten to fifteen minutes sa low fire. Okay? So, nagbukal na siya. So, i-low fire ta lang ni siya, no? Ari ang okra. Dali sa kilid. Ang aton nga talong. Kilid. Ang aton nga marguso, i-divide ta lang sila para balanse ang darko, diba? Takluban ta ni siya. And timer ta lang siya uh, fifteen minutes. There you go. So samtang ginahulat naton ang aton nga niluto for uh, fifteen minutes, no. Ipa-shout out tanay ang mga supporter naton gid nga mga fellow taman nga mga small content creator, no. So si Madam Inday Ann, si Ma'am Shali Arce, si O G Mike Legaspi sa Las Piñas, si Madam Marlina Manari sa U S, si Madam Christine ah, sa Kabankalan, si Ma'am Chonalyn Espanya, si Madam Lainey Salinas, si Madam Pats Len Hurt, no, sa Hong Kong, ang mga O F W da, no. Si Ans Robles, nan upod ko sa una sa obra, si Alimi Solano sa Murcia, si Richmond Patricio sa U S, si Ma'am Jenny Salanga, si Mama Norlin Boro, si uh, Paring Ayan Malaga sa Aklan, si Ma'am Guapa Pitpit sa Hong Kong, si Ma'am uh, Mar Bernardo, si Ma'am Alarcon Renz Asia, si Bossing Gay Lamasa, and ako si George uh, Mandurriao, Iloilo. So salamat gid sa inyo nga wala gid nga pag ano nga suporta sa ato. Okay, so uh, fifteen minutes na ang nakalipas. Eh. Amo na ning pag ano ta, pag uh, liso-liso ta. Make sure ta lang ni nga naluwag-luwag ta lang bala. Di ta na siya pagsiradhan na. Tilawan ta. Kampiyon. So, tsambahan naman naton ang bulubanta ta nga timpla sang aton nga asin, black pepper, tapos ang langgaw, chicken powder. So, pabayaan ta lang na sa mga five minutes ah. Butang ta na dayon ang aton nga paitan nga katumbal. So, ari na ang aton nga pinaksiw nga tilapia nga may gata. Yan, ready to serve na ni. So, hulaton ta lang si Madam kag manyapon na kita. Thank you.